Magandang magandang umaga sa inyo. Kami po ngayon ay mag-a-adventure. Kaya kung gusto nyo pong malaman, sumama po kayo sa akin. Sumama po rin po kayo sa amin dahil mga kasama ko po yan ay papunta po kami ngayon sa kabundukan. At sa araw na ito ay maglalakad lang kami. At sobrang init, tirik na tirik talaga ang araw. Dahil kakatapos lang namin mag-Bible study. At ayan, kasama kong aking mga kapatiran sa saksi ni Jehova. Kaya kami ngayon ay pupunta kami ngayon sa kabundukan at dumaan muna kami dito sa isang bahay. At ayan, nanatili pa rin kaming naglalakad. Ang mga kasama ko ay naka-jacket at ako rin ay naka-jacket, kaso wala akong pinaka-pants. At talaga namang napakaganda dito at napakalinis sa kabundukan. At maaliwalas, ayan, tingnan nyo naman, sobrang ganda, tanaw na tanaw mo na ang dagat at talagang kitang-kita mo ang kagandahan ng paligid. O ayan, o, nagpicture-picture muna kay mga kasama at nag-video-video rin. At talaga namang napakaganda talaga ng bundok. Fresh na fresh. Dahil medyo amihan, kami ay talagang pumunta doon. At habang kami namahinga doon, ay nanatili rin kaming naglakad na rin. Hanggang sa makarating kami doon sa aming pupuntahan dahil malayo-layo pa pala ito. Pada kami sa kawayan, daming kawayan, no? Ang hirap lakarin, tingnan nyo naman. Lakad kung lakad talaga, ayan. Kami magkukonsume kami ng thirty minutes na maglalakad papunta doon sa aming pupuntahan. Ayan, ang cute-cute, di ba? Meron pang drawing doon sa malaking puno ng, ano yun, igos, ano ba ito? Talaga namang tumakas sa mga damuhan. Palit ng palit ang aming nilalakaran. So, ayan mga kasama ko, oh. Nagbibideo rin. Papahinga kami dahil sobrang pagod. At ayan na, nakita nyo na. Ano yan? O, di ba?
So,
Ngayon kami kukuha na ngayon kami ng kamuting kahoy. O, di ba? Sabi ko sa inyo, excited dito eh, dahil masyado kaming nagugutom na sa mga kamuting kahoy sa panahon ngayon.
nandito po kasi, andito po kasi kami sa kabukiran ni Ninong Mong.
Kailangan talagang kumain ng mga masustansyang pagkain.
Kailangan pa namin mag-survive dahil sa panahon ngayon, kailangan ay masipag at may tiyaga.
Kaya ang mga kasama ko ay kumuha na sila o bumunot na.
Dalam po sa
Grabe naman talaga, hirap na hirap kumuha yung kasama ko ng laman nito dahil wala kasing ulan, kaya nahirapan talagang bunutin.
Hala, ba't may putol? At may kadu mabahoy gid atong kaputoy oh. Ha? Hmm.
Pero isipin nyo, lalaki ng mga laman nito, oh.
Do kanugon.
Ayan.
Kanugon may kaputol pa dapat ano.
Hindi pa umabot yan isang taon, pero ang dami-dami ng mga laman nito ng kamuting kahoy.
Yan. Yun, di ba? Kaya may laman.
Oh, kita mo? Ako hindi ko kaya talaga yan.
Ay, kakaon ng kambing?
Maraming naputol. Pero hukayin pa yun.
So, ito bubunutin ko din.
At talaga namang kulay brown na brown talaga ang lupa dito, o diba?
O, dalawa tayo. Ang kabahoy naman ini siya, oy.
Ibig sabihin yan ay maganda ang lupa.
Naku, masyadong malaki to.
Talagang matataba ang mga pananim. Dito po ay puro kamuting kahoy at iba-iba pong mga tanim din. May mga niyog at meron din pong batuhan.
Mm. Kamay ni Bubet. Ah, pwede ka naman nirahan sa kabukiran, be.
Ayan, oh.
Mabubuhay na ang iyong...
Grabe. Ako, hindi na talaga ako nagbunot, diba, sa sa inyo.
Ako, hindi ako maka... Hindi ako makagabot.
Sobrang tingkad ng panahon, sobrang init.
Sa sobra ba namang katigas niya ito, parang makabot-gabot.
Kaya ayokong mapasok, masunog eh. Nga lang, nasusunog na nga rin ako dahil tirik na tirik yung init. Nagtatago pa ako niya sa mga puno talaga ng kamuting kahoy.
Okay.
Ang sarap maglaga nito, tsaka fresh na fresh. Talagang kumuha talaga kami sa kabundukan yan dahil napakalayo dito na sa Barangay Mabini po yan sa taas.
Pilitin.
Ito sa kasama po ang aking pong mga kapatiran po sa Saksi ni Jehova.
Ayun, marami siyang nakuha. Hmm.
Binigyan po kami niyan.
What? Bakit?
Isipin nyo yan ha.
Mm, mm-mm.
Binigyan lang po kami.
Ay, may malaking naputoy.
At hindi po namin akalain na ganito makuha namin. Napakalapad po yan ang kanyang taniman.
Dako, gid naman naputol. So, naputol siya.
Pero kakaunti na lang po yan dahil ang iba po ay nakuha na rin po ng mga tao.
Putol siya. Kaya ibig sabihin niya, may laman pa sa loob. May laman siya.
Nagbenta na rin at namimigay.
May atuman bit ho, naputoy man na binabilin.
So ito ay binibenta rin po sa halagang two hundred po kung doon na sa baba sa kalsada.
Kung may nautod, makaboy-bahoy man.
Pag dito daw sa taas ay one fifty. Kasi nga naman, kung inyong makita, tirik na tirik po yung dadaanan natin at talagang delikado.
Kuto na siya. Hindi man na siya maano, kaya man ay bato.
At yung kasama natin, gumamit na siya ng kutsilyo dahil pinanghukay niya na.
Hay la. Ano ko ang gipoy.
Wala naman kasi kami dalang itak, pero yung kasama namin ay may itak doon.
Hindi man na maano. Naputol kasi.
Nagpahiram po yung kasama po namin. Kaya kukunin talaga yan dahil sayang. Mabubulok po yan kung hindi po kakakunin ang ating pong naputol na kamuting kahoy. O, ayan o.
Dapat baling mo na lang atong gilaga kagain na.
Sige, sige, sige.
Dahan lang.
Sarap pa.
Oh, balik, balik, balik.
Nabuhay mo na?
O.
Sa, dua. Ah,
O, diba? O.
Makadamo, ya, may nabuhay.
O, mahihirapan talaga.
Oh, madami.
O, kaunti lang ang nakuha dahil Yan lang ang laman.
Nang kaon ni.
Pero marami pa yan kung hukay.
Pinangkaon naman ang
At nakita nyo ay meron po ditong kambing.
Maayo galin na kay arte ang mga kambing.
Tama kayo dahil ito'y alaga po ng ating kababayan. Hinukay na rin ng kasama ko ang kamuting kahoy dahil ito'y mga hindi nakuha sa pag-angat ng katawan ng kamuting kahoy.
Ay, nabuhay na ba itong isda kay ina kadamo da ano?
Ay ito po yung mga na putol-putol.
Matanda na siya. Mab Saan makaboy kita sa kasako?
So lalaki niya pag hindi kinuha, sayang.
Ganun.
Kakainin lang din ng lupa at sayang dahil dali lang mabulok naman kasi yung kamuting kahoy.
Mabakay nga ako ng isa kaga ano. Sa kasako. Ay, sa kasako. Isa ka lang. Kan.
Pag umabot na kasi isang linggo nitong kamuting kahoy ay masisira na. Ayan, oh, kinuha niya, oh.
Ni.
O, yun.
Pala.
Medyo maliit nga lang dahil parang kambal sila.
Kambal. Wow. Kambal. Ang naging.
So ayan, oh, ang dami niya nila nakuha. Ayan po ay pinaglalagay nila sa tabi-tabi para sa
Amin ko eh.
Oh, masipag mo.
sunod po ay kunin na po, pasama-samahin na yan sa isang lalagyan.
Kami dito dati.
So ang galing, oh, ayan, oh.
Atong dito, tang ina sa dugit, iba pa ko dito.
Oo.
Kasi sobrang laki
Grabe.
Ara pa ko kape ako iba pa
talagang ano niyan.
Akin na lagay mo dito.
Kalahating di pa po yan ng aking kamay.
Puro honyo mato.
Hmm, mandahan.
Mo man yun, man yun, galing kay kailangan ay.
Ayan, no, naputol pa nga yung kaputol niyan.
Ano?
Pero kung ipupunta sa personal talaga, mamamangha talaga kasi ang lalaki ng mga laman niyan.
Sa
Oo.
Talagang, ayan, oh, hinuhukay niya pa nga dahil naputol talaga.
Mababaw lang pala, ano?
Dahil kung hindi naputol, napakahaba talaga ng
Kakahoy na.
Nagaon naman na.
laman niya. Ayun, oh. Mm.
Basing iba kakahoy na.
Oh, di ba? Naputol niya pero nakuha pa yung karugtong.
Ang iba nga balinghoy. Itong kahoy.
Ako nga maling ko eh.
Oh, ang kasama
Kaya sa
Hindi na kuya magkaon adto ng balinghoy nga isa ka sako.
ko, oh, sige, sila yung talagang
magtusog pa nga na.
Ay, may unod ina.
Kay muna ako sa bukid.
pinagkukuha talaga nila yung mga
Kay kamo bukong kamo na
Tatko ta.
kalalim-laliman dahil yun nga,
kamo
Kaya nga eh.
kaya kuya pagkado magulang na.
sayang pag hindi kinuha yan dahil sabi nga sa inyo mabubulok lang.
Ibagin man gali ang manindaha, ibagin man ang star sa bukid kag sa way aga star.
At dito po sa
Ibagin talaga ang diferensya.
Kaya naka-exercise, pabukid lang ang exercise.
Barangay Mabini po ito ang ating pong
Kabaghag ba iya oh.
Palusong exercise.
pagkukuha po ng kamuting kahoy. Marami po yan
Kuya.
Agi ba ito natong kaina to?
dito sa bukid o sa
Na, ara kami.
Babaw pa to.
kabundukan.
Ara?
Kaya masipag lang po tayo ay marami po tayong makukuha
Babaw pa to. Buko na.
Kaya ito ito kaya ita ko lang.
pong mga pananim.
Kinabuhay na na mga mintik ko. Layo na lang.
At ayan po ay maligat.
Mainte kaya alam.
Masarap na masarap po.
Hatak na.
Hindi po kayo manghihinayang sa pagbili nyo po ng
Ay.
Hmm.
Oh, ha, di ba? Ha, naputol.
Sugor.
kamuting kahoy dahil fresh na fresh po yan.
Sakto na. Lang na.
At isa pa, hindi kayo manghihinayang at talaga namang
Ay, na itong punta ko. Basta makita na yung kuya, magpapirapat. No?
Oo, oo. Nadrigali ako nung makarigari sa imo kapag ano kay mamakay ako ng balinghoy kay para sa ano mag-business business ako.
masarap kainin dahil masustansya. Ito po ay carbohydrates at masarap pong kumain ng ganito dahil para hindi po tumaas ang diabetes o lalo hindi po
Mag-business. Tama adto. Ngay.
Kaya kuya, nugta ang lang kita ko.
maging matamis po ang inyong kinakain.
O kay permi ka manggasimba, di ba?
Kumain po tayo ng mga root crops. Pero piliin lang natin yung mga root crops na pag may mga sakit po tayong diabetes.
Kay tama gid adto kay kailangan tagid ikaw. Pag atong gabi nga ang gusto ko dun sa sinasabi ng
Huwag po tayo kumain ng matatamis na mga root crops.
Tanong ako gabi.
oo, magtanong ka.
Kasi mo na kumamakay.
Lasang roadcast lang naman na matamis ngayon ay kamote lang na baging.
Oo, kag mga sagi. Ito, may bunga at may bulaklak.
Sa ngayon, nakakita po tayo ng bunga ng kamuting kahoy.
Ambay nga sardin hay, bawal ang bunga na.
Ayan, hindi po yung kinakain ng kamuting kahoy ng bulaklak ha, dahil bawal po yan.
Kaon bunga.
Iba naman.
Dahil sabi po natin kasama ay nakakalason.
<laughs>
Mo na na.
Ala siya.
Tama nga naman, nakakalason yung bunga nito.
Bawal. Ikaw mansanas ka, oh, bawal magkaon.
Hindi naman sanas mo?
Ang hindi po nakakalason ay ang kanyang laman dahil yun talaga ay
Maniwala na sana ako eh. Bawal pa rin.
Ay balinghoy, ano?
kahit iniihaw nga lang eh. At nilalaga. Pero itong bunga hindi pwede. Pero ewan ko ba kung bakit ganun.
Nambay nga ni ang Bible.
Pero yun po yun talaga, bawal talaga.
Oh. Ikaw nga kambing ka, sa akon ka na, humanda ka na sa akon.
At ayan yung mga kambing, kinakain po yung aming
Ay, ma-
Ni wanindang niya na.
binunot ng mga kamuting kahoy.
maparami ako ng lahi sa bahay.
O silang kumakain.
Nyo ay akin. Kung anong matatanaw ninyo ay akin lahat yun.
Sabi ng may-ari, hayaan lang daw at yung aso, o kawawa naman.
Ay, mayaman. Mayaman pala ito si Sandara.
Nakatingin sa amin, akala niya eh, aawayin ko siya.
Huwag nyo lang intindihin yung mga nakatuwad.
Nakatitig. Aba, sisipag nila. Eh ako talaga, pa-video-video lang dahil ayoko talagang kumuha din dahil hindi ko kaya bumunot, ang titigas.
<laughs>
Ayan ang mga kasama ko, oh, pati yung ube na kulay dilaw yung laman, kinuha nila. Kaya isang sako o dalawang sako pa kami nakuha na kamote.